Nakatakda ngayong linggo na makipagdayalogo ang DOTr at LTFRB sa iba pang mga transport groups para pag-usapan ang Public Transport Modernization Program. Kasunod yan ng 3 araw na nationwide transport strike na ikinasa ng grupong Manibela. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, kailangang aralin ang lahat ng aspeto ng programa para maging matagumpay ang pagpapatupad nito.
Natin lahat ng aspeto ng PUV modernization to ensure that it is successful. No? And kailangan to, komplikado itong pagpapalit ng mga traditional jeep papunta sa modern jeep. No? Maraming mga aspeto to. Economic, kailangan dito tignan yung social, kailangan tignan yung, and pinaka-importante dito, yung route rationalization. No? So yun ang kailangan kasi yun ang talaga magbibigay ng viability doon sa pag-transition from a traditional jeep to a modern PUV. So,
Kabilang sa mga kakausapin ng gobyerno, ang Enormous Five na kinabibilangan ng Pasang Mazda, Altodap, Acto, Busina at Kuroda Transport Service Cooperative na pabor sa Public Transport Modernization Program. Nanawagan din ng DOTr sa grupong Manibela na itigil na ang transport strike at sa halip ay makipagdayalogo sa kanila para mapag-usapan nang maayos sa mga isyong kinakaharap ng programa.
imbes na strike, mag-usap na lang tayo. Pero right naman yung pagsa-strike at paghuwelga, wala naman tayong problema doon. Pero ang sa amin lang naman ni Chairman doon, yung huwag nang ma-aberya yung pagbabiyahe ng mga kababayan natin. Kasi as it is nga, kahit walang strike, hirap na hirap na sila. Tapos dadagdagan mo pa ng strike, lalo sila mahihirapan. Eh pwede naman tayo mag-usap.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.